Mary Grace Piattos. Ito ang pangalan na nasa acknowledgement receipt kaugnay ng kontrobersyal na confidential funds ng Office of the Vice President o O V P. Napansin ng mga mambabatas, tila pinaghalo itong pangalan ng isang restaurant at brand ng chichirya. Kaya makikipag-ugnayan ang House Committee on Good Government and Public Accountability sa Philippine Statistics Authority para malaman kung totoong tao ba si Mary Grace Piattos.
Congressman Acop, I move that we dispense with the calling of the roll. So moved. Is there any second to the motion? Actually, na-highlight lang yung pangalan niya, Mary Grace Piattos, because of the, sabi nga ni Congressman Acop, eh, parang pagkain na pinagsama. But more than that, hindi, hindi lang po yan yung nakita namin na problema dito eh.
I guess, wala na silang maisip na pangalan. So, Mary Grace Piattos na lang.
Wala pang pahayag ang mga may-ari ng mga naturing na restaurant at snack food brand. Nag-anunsyo kahapon ng isang milyong pisong pabuya ang mga kongresista sa kung sino mang makapagbibigay impormasyon kay Mary Grace Piattos.
Yung budget.
Ayon kay panel chairperson Representative Joel Chua, wala pang lumalapit sa kanila kaugnay dito.
Nang sa ganun, yung mga programa po na pinapatupad po ng ating uh,
Maliban sa umano'y questionableng pangalan, ilan din sa napansin ng mga mambabatas sa acknowledgement receipts na ipinasa ng O V P ay walang nakalagay na pangalan, walang pirma at wala o mali ang petsa. May ilan din anila na magkakaiba ang pangalan pero iisa ang stroke ng sulat at tinta ng ballpen na ginamit. Kaya suspetsa nila.
Naglabas sila ng uh, acknowledgement receipt after ng A O M, Audit Observation Memo. At hinihingan sila ng mga evidence.
Talagang kaduda-duda. Napaka, napakalaking halaga pero ganito na nga lang ang requirement, hindi pa maitama.
Bukas ang ika-anim na pagdinig ng komite sa umano'y mismanagement ng six hundred twelve point five million peso confidential funds ng O V P at Education Department na dating pinamumunuan ni Vice Presidente Sara Duterte. Bagamat sinabi na ni Duterte na hindi siya dadalo, hangad pa rin ng mga mambabatas na sumipot ito at magpaliwanag sa paggastos ng pondo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.